Magandang araw. Ayan, maganda yung panahon natin ngayon. Napakaliwanag ng kalangitan. Sana hindi na uulan mamayang hapon kasi dito parang straight na yung kada hapon umuulan. So, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa mga tao na sumuporta sa ating channel, sa mga content na ginagawa natin. Maraming salamat sa mga positive feedback na nakukuha natin at sa mga natutunan ninyo, sa mga suggestion ninyo. So maraming salamat. So ang video na tingin ko ginawa ko nung una is napaka laking bahagi ito ng aking buhay sa pagbalik dito sa amin bilang isang farmer at bilang isang tao na gustong mamuhay ng naaayon sa ating kapaligiran. So, ngayon iikutin natin yung ating maliit na sakahan at kung ano na yung mga nagbabago dito. So, nakakatuwa lang din na makita na yung unang video 1 year ago is marami pa rin yung nanonood sa video na iyon. So maraming salamat sa inyong panonood. So tulad nga ng sinabi ko, marami na ang nagbago, marami ang mga lesson din na ating natutunan base sa ating experience. At ngayong umaga, kukumustahin natin kung ano na yung kaganapan dito sa ating maliit na sakahan. Ayan. So, unang-una na pagbabago na nagawa dito sa ating maliit na area or sa ating farm is nagkaroon tayo ng community seed bank. Yan. So, ang community seed bank na ito is naglalayon na mai-preserve natin yung mga heirloom varieties ng mga seeds, lalo na yung bihira na lang natin na makikita. So sa loob nito is yung actual seed storage natin. So may mga jars at mga traditional na lagayan ng mga seeds. So sa paligid naman nito is yung tinatawag namin na living seed bank. So dito itinatanim yung mga seeds na kung anong meron dun sa seed bank para magpatuloy yung buhay ng isang binhi. So may dawa, soybeans, upland rice. So mamaya tingnan natin yan isa-isa. Pero tulad nga ng sinabi ko nung video na ginawa ko, nandito pa rin yung mga naunang itinanim ko na mga Mexican sunflower bilang ginagamit natin sa chop and drop. So ayun. <laughs> Kulit. Mamaya na. So ayan, so dito yung daanan natin. May mga mais, adlay mixed with mga flowering plants. Tapos ayan, may mga mani. So nagtanim ako ng, sinadya ko tong tamnan kasi nasasayangan ako sa space na alam mo yun na hindi naman ginagamit. Ayan. May mga nakapat din tayo ng mga sibuyas. So doon yun dati ang ginawan ko ng video. So doon yung upland rice. Ngayon is may bahay na. Oo. So gagawa na lang tayo ng panibagong video para sa bahay kasi hindi pa tapos. So ayun, pinapractice pa rin natin yung permaculture dito kung paano natin paano kinukonekta bawat element. So yan, magulo yung part na ito kasi nga ito yung part na dito nagdi-drain yung tubig. Tapos yan, marami tayong itinanim pa rin dyan. Yan yung mga naunang tubo na itinanim natin, andyan pa rin. So dito, yan, may mga yakon tayo na pinapatubo. Ayan. Nag-weeding din tayo kasi napakakapal ng ano dito, ng carabao grass. At may mga native trees. Itong mga native trees na ito is, ito yung mga paborito kong native trees na hindi ko pa tinatransplant. So ayan, dito yung dati natin na ginawa na drain ano. Ayan, so dito naman yung area ng composting natin. So yung mga china-chop and drop natin ng mga halaman is dito natin dinadala para maging compost. Yan, nakakatuwa lang yung makita may mga mushrooms, yung mga sign ng decomposition ng ano. Ayan. Ayan yung mga nag-decompose na. So yeah, kukolektahin natin yan pagbalik, pag ano.
So sa side naman na ito, dito yung malatunnel na ginawa natin. Kaya lang inalis ko na kasi may mga pananim tayo na kailangan ng liwanag. So may mga lagundi, ayan, may mga beans, ano pa ba? Yan, mga naunang tinanim natin yan na tubo. Pero yan, patuloy pa rin yung mga pa-wild ano natin na sistema. Yan, itong paggamit ng mga ano, yan, maraming bunga. So, nilipat din natin itong ang tawag dito, kalamansi. Ayan, may mga cassava, tapos ibang variety ng beans. So, kailangan na i-harvest. Ayan. So, dito naman yung itinanim natin na wild raspberry. Ayan, all year round, hindi na uubusan ng bunga. Masarap din ito sa salad. Tapos sa baba, may mga marigold, beans, para dito kakapit yung ano. So yan, kaya lang maraming ano, maraming tawag dyan, langgam, mga mamaitim na langgam. So pero maganda rin ito na isali talaga sa mga kitchen garden natin or sa food forest dahil hindi ito nauubusan ng bunga. Halos kada morning may hinog. So yun. Maganda, sobrang sarap nito pag isinali natin sa salad. Yan, beans. So may mga tawag dito, pinya. Yan. Yung pinya natin is okay yung tubo sa ilalim ng or sa shaded na area. Kaya dito natin itinanim. Kasi nung last time chinek ko yung nasa open area, manilaw-nilaw yung dahon niya at apektado yung pagtubo niya. So ito naman yung pinakauna natin na itinanim na uling or paguringon. So yan, lagpas tao ko na yung ano, or lagpas tao na yung taas ng ating paguringon. So naano nga lang to, ayan, nabali pero nag-ano siya, tumubo ulit. So may mga beans din. Ayan, kakaibang insekto.
Ayan, so nakalinya dito yung mga tinanim natin na mga puno. So, ayan, ito din yung kamansi. Yung mataas na. Tapos yung mga volunteer species ng ficus or yung tinatawag namin na lugimit or hagimit. Yan. So, ito naman yung bahagi ito ng training phase ng ating Bukidnon Seed Steward na project. So, ito yung tinanim ng mga seed stewards natin na mani, tapos naka-intercrop yung mga ibang gulay, tapos may mga mais, mga heirloom variety ng mais. So dito naman itinanim to ni Tuto. So mga palay, and then kamote, may mais. Tapos dito naman tinanim natin kahapon, pechay. So magdidilig tayo mamaya siguro ng may compost or kukuha tayo ng compost para idilig, gagawin nating tea manure. So ito, naka-intercrop dito yung mani, tapos may mga tanglad din tayo or lemongrass na itinanim dito. So yan. So pagdating naman dito, ito yung nursery namin, inilipat dito. At ayun, may bunga yung <laughs> patula. Yan, sana hindi mahulog yan. Yan, mga fruit trees ang nandito. May purple na bayabas, mga avocado. Tapos ito naman yung mga forest trees. So pinapatubo natin dito. Yan, ito is ano to eh, prutas ito, wild fruit ito. Ayan yung mga klase ng lawaan, red lawaan. May mga tugas din tayo or yung mulavi, rattan. Ito mga fruit trees din ito. Ayan, hindi pa tumubo. Ito yung mga matat ulo, ano ba? Usa. So, mga herbs ito. Ayan. Tapos buto ng anahaw, patubo na yan. Marami yan. Mga rattan. So ito naman yung Dagdag na kulay pula na mani. Tapos ito yung upland rice. Yan. So namumunga na yan. And tinatawag yung Japanese na upland rice. Upland rice. So 3 months lang ito. At ito yung dinidevelop namin na building para sa ecopreneurship. And hopefully this month ma-open na namin ito. Ayan. So, ayan, sina Tuto at Ama yung pangunahing gumagawa ng ating maliit na building para sa mga produkto natin. So, ayan, maraming flowering plants paakyat ito sa taas. So, ayan. So ito lang muna sa ngayon at ito yung pagbabago na nangyari since 1 year na bumalik tayo dito sa ating area. At bago ko pala makalimutan, yung Community Seed Bank is bahagi ng project namin na funded ng YSEALI Seeds for the Future. Ayan. So maraming salamat sa panonood at magandang araw.